Lumayo magkuha ako ng dami-dami
Unang kain namin. Bagong taon ngayon. Happy New Year! Dito na kami sa bagong bahay. Aming ulam, fried chicken.
Walang lemon. Wala. Dito na kami. Wow! Andito yung gamit ko. Sino naglagay?
Paypay.
Ano yan? Solo lang ako.
Ayaw, dito lang ako may kasama ako.
Ah, kaya dito ni Mama.
Akin, ah.
Baliktad.
Yung kama?
Ha? Sino nag-ayos ng karton natin?
Sama tayo. Ito lang, ito linisin natin. Kahit naman ito na lang ang ano, di ba? Uwi tayo. Uwi.
Kasi pa niyan. First na kain namin sa bagong bahay.
Happy New Year!
Ayan. Kunan mo din ako, ma. Makain ako.
Hindi mo kinuha.
Ayan, no. Tita, masarap.
Ito man pala ito.
Lumayo magkuha ako ng
Unang kain namin. Bagong taon ngayon. Happy New Year! Dito na kami sa bagong bahay.
Nakakapagod Nakakapagod ng bagong taon.
Tatlo yung malalaking frigidaire. Oh, yan. Tapos ito. Aming ulam, fried chicken.
Walang lemon. Wala. Tayo eh.
Meron pa doon, sabi niya, taali.
Kain tayo.
<laughs> Kaya sinabi ko dito.
Manok. Ang laki ng ulam ko. Tapos may 7 up kami. Magso-soft drinks ako ngayon kasi nagugutom ako. Tsaka may marag. <laughs> Magkakamay ako. Ah, si Jen, si Jen. Oh. Subuan mo sila, subuan mo. Subuan mo sila. Oh. <laughs> Mama.
Hi, hello.
Hi.
Happy New Year.
Happy New Year. Yala kalas. Sana ba
Mamaya na ako. Laki ng bahay natin. Ang pag-akyat para na ano.
Buti lang pala dinala ko kasi <laughs> kailangan nila.
Magkano yan? Ah, kailangan na nila.
Kumuha na sila. Ayaw nila ito. Gusto nila mga ganito.
Pangit naman talaga yan, pero pinagtiyagaan ko lang kasi pag walang ano,
O sige na, baba. Ayaw nila yung ganyan. Tulungan mo nga ako. Ayaw nila yung ganito. Ito sa akin na. Hindi, nais ko lang dito.
sa kanya na lang daw.
Lagi naman. Ano yun?
Ang dali. Ito yung elevator.
Pero sa totoo lang, maganda ito.
May elevator. Ano ito?
Kasi maliit siya.
Oh my God!
May nagdodog sa
Si Jojo. <laughs>
When? Ay, si Jojo.
Sino yun?
Wala na.
Naririnig pala, no?